What's up, Coconut Poknat, and welcome back for another ganap na naman ng ating buhay dito sa Texas. Sunday na nga pala ulit dito sa Texas at tanghali na kaming nagising ni David. Pero maaga talaga kami nagising kanina. Dahil dapat today ay merong ganap sa buhay si David, kaso nga umuulan kaya hindi natuloy. Kaya bumalik na lang ulit kami matulog, tapos tanghali na kami nagising. Alas onse na nga kaming nakagising, tapos siya nagready na, tapos bigla akong inaya, nakakain daw kami sa labas. Kaya naman ang lola nyo ay nagdali-dali na na maligo para makasama tayo kay David. Nag-t-shirt nga lang ako at nag-short dahil dyan lang naman kami kakain sa labas. Alis nga namin ng bahay, ikatatapos lang din umulan. Sa dilim nga ng panahon, kaya baka uulan ulit. At talaga hindi na lang ako naligo kasi umuulan, charot. Kambing yarn. Hindi lang naligo, kambing agad. Di ba pwedeng iba na lang, charot. Tingnan nyo naman yan guys, ang dilim ng kalangitan. Mukhang malakas ang lagapak ng ulan mamaya. After nga namin kumain dun sa Mexican restaurant, paglabas namin ang lakas ng ulan. At tumakbo nga lang kami ni David kasi ang layo ng kanyang pinagparkingan. At eto nga kaming dalawa, parang basang sisiw. Patawa-tawa nga lang yan, pero masakit daw yung lagapak ng ulan. Lalaki ba naman ang patak ng ulan? Kahit nga napakalakas ng ulan, ang dami pa rin kumakain dun sa restaurant na yun. Eto nga tagdadrive na si David, lalo namang lumakas yung ulan. Dahan-dahan nga lang kami dahil kasi simula pa lang ng ulan ay baha na agad. At pagka-uwi ko nga, sakto natapos na rin yung mga nilabhan kong tuwalya. Ilipat ko nga lang ito dito sa dryer para makapagsala nga ulit ako dyan na madudumi naming labahin. Kagandahan nga dito, pagkatapos ma-dryer, eh, pwede mo na siyang tupiin. Alala ko nga dati nung nasa Pilipinas ako, after naming maglaba at magkusot nga ng mano-mano ay kung saan-saan kami nagsasampay. Tapos kapag umuulan, tapos naulanan yung nilabhan mo, kakaiba na yung amoy. Ang ending, ulit ka ulit ng laba, charot. Monday na nga ulit neto ng umaga at papasok na ulit ang aking asawa. Alas sais nga pala ako ng umaga nagising kanina para ipagluto nga siya ng kanyang lunch. Aalis na nga daw siya kaya tinawag niya nga ako kanina habang ako'y nakahilata pa ulit. Balik kasi ako kanina sa tulog after ko maipaghanda ang kanyang lunch. Sinabi niya nga sa akin na nakalimutan niya nga ang kanyang love gown. Kaya dali-dali na muna akong bumalik sa loob para kunin nga yun. Habang inaantay niya nga ako ay nag-check na nga pala muna siya ng kung ano-ano dito sa garahe. Nang maihatid ko na nga ang kanyang love gown dito sa loob ng kanyang sasakyan, ako'y nagpaalam na rin. Bago nga siya umalis ay ang dami na naman niyang utos. Isa nga dun sa mga utos niya, ang favorite ko ay bumalik nga daw muna ako sa tulog. Masyado pa nga daw maaga para magtrabaho ako sa loob ng bahay. At ang pinakaayaw ko nga na utos niya ay wag ko daw kakalimutan na maligo today. Pagkaalis niya nga ay humilata nga ulit ako at ako'y manunood nitong Queen of Tears. Dahil yung Goodbye Earth nga na pinapanood ko kagabi ay naburingan ako kaya nagpalit ako ng bago. Mamaya na nga ako maliligo pagkadating ni David dahil medyo natatakot nga ako pag naliligo ako mag-isa. At dahil nga naaliw ako sa pinapanood ko, hindi ko na nga napansin yung oras. Alas dose na nga ng tanghali dito at hindi pa nga ako nakakain. Naglaga nga pala ako ng itlog at nilahat ko na nga ito. Gagawin ko nga pala dito ay mamarinate ko mamaya dahil masarap nga yun. At tikim nga pala ako ng marinated egg nung kumain nga pala kami sa Hokkaido. Una nga pala ay mag-slice ka ng sibuyas at dahon ng sibuyas. At pagkatapos nga nun ay isunod mo na rin itong bawang. Kung gusto mo ngang maitry itong ating marinated egg, eh pwede mo namang gayahin itong ating recipe. Lagay din nga pala ako dyan ng kaunting ginger at dalawang kutsaritang asukal. Pwede mo nga pala itong i-store sa refrigerator ng one week. Pero dahil sa sarap nga nito, Hindi ko alam kung aabot pa yan ng one week. Dahil lately nga medyo tinatamad na ako magluto, kaya naman itong naisip kong gawin para kuha-kuha na lang kapag nagutom. Datu puti nga pala ang toyo na gagamitin natin dito. Apat na kutsarita nga lang pala ang inilagay ko diyan. Dahil nga may kaalatan ito, kaya huwag niyo masyadong damihin ang toyo. Pero dahil kayo naman ang kakain, kaya bahala na kayo. Charot! Nang malagyan ko nga ito ng toyo, ito't lalagyan naman natin ang sesame seed. Chinek ko nga pala muna baka kasi expired na pero wala namang expiration date. Naglagay nga pala muna ako ng tubig dahil para hindi naman masyadong maalat yung nilagay nating toyo. Wala ngang sukat ang paglagay ko ng tubig dyan, kayo na bahala, tansya-tansya na lang. At haluin nga natin ito ng bongga para hindi mamuo yung asukal na nilagay natin. Habang hinahalo ko nga ito, abay pwede na itong pang-ulam. Naglagay na nga rin pala ako ng sesame seed at hinanap ko pa nga dito yung sesame oil. Pero tabas ko nga yung nahanap ko at naglagay na nga rin pala ako dito ng konti para medyo may konting anghang at sipa. Naglagay na rin ako dito ng konting sesame oil. Binalatan ko na nga pala yung itlog at isa-isa natin ilalagay dito sa ating marinated sauce. Ay, Zay, sinasabi ko sa iyo, you must try this kasi sobrang sarap talaga nito, especially pag diet ka ganon. And of course, masarap din siyang pangbaon. Dapat talaga maibabad ito. The more na mababad siya, the more na masarap siya. Kaya habang tumatagal, lalong sumasarap, sabi nga nila, diba? Charot. Tapos yung itlog ko, nine piraso lang yan. Kasi minsan talaga tinatamad ako magluto. Especially kapag ako lang yung kakain ng niluto ko. Medyo nakakawalang gana. Kaya ganito na lang yung gawin natin para tumagal pa siya at kukuha na lang tayo pag gusto natin kumain. Plus, diet daw kunwari ako, charot. At dahil nga may nahanap pa akong kimchi, ito nga't kakainin na natin. Ubos na nga rin pala ito, kaya ubusan na natin siya. At kung hindi man natin siya maubos ngayon, bukas na lang, charot. Ang sarap talaga kasi ng kimchi. Isang ganyan nga ay parang nasa three dollars doon sa nabibilhan ko sa Walmart. Hindi pa nga ito na ibabad ng matagal, pero kakain na ako kahit isang piraso lang. Maganda rin sanang ilagay ito sa jar para talaga namang lubog na lubog sa sabaw. And babad na babad siya talaga sa sabaw pag sa jar nyo siya nilagay. Hiwain na nga natin ito sa gitna at hindi nga siya malasado. Masarap din yung medyo malasado din sana yung gitna. Pero okay na nga yan kasi lamang tiyan din yan. Okay na nga yung ganyan at perfect na talaga yung ganyan kesa dun sa dilaw na nangingitim na. Kaya pag naglaga kayo, six minutes lang ng itlog para hindi nga mangitim yung kanyang yellow. Syempre, ang aking favorite, ang lemon thyme. Ayaw ko pa talaga sanang kumain kaso nagkukutoy na talaga yung tiyan ko kaya sige na nga lang. Sabi nga nila, bawal tanggihan ang grasya, baka madisgrasya ka, charot. Ano pang bagting ang inuhulat nyo sa langit, magsilamo na kayo.